Hello po mga anang, mga anong. Naririto po ako muli sa pangatlong beses na bigyan natin ng food supplement si Bibi Tinday. Ito po yung para sa kanya. Shake po muli natin sa bote. Ito. Lalapitan natin para ano na eh, naiilang na po siya. Kaya sana hindi siya matakot. Hello, baby old. Baby Tinday. Pasensya na at naulanan ka dito. Ano? <laughs> Lalapit ka na. <laughs> Ano? Sana wag kang madala ha. Ito po siya. Ayan. Hayaan muna natin lumapit sa kanyang nanay. Ikaw din, kuya. Oh. <laughs> Pa kuya koy, kuya koy ka dyan ha. Ano? Ready ka na? Ha? Oh. <laughs> Nabasa ka ng ulan, ano? Hmm? Oh, sige. Lalapit ka. <laughs> Oh. Parang baliwala lang sa yung lakas ng ulan, ano? Sige. Dito nga kita bigyan ng food supplement mo. Saan ba? Para hindi tayo mahirapan. Dito banda. Oo. Doon na lang natin lalagay sa ano, sa kuya niya. Ano kuya? Improvise lang na stand ito. Sana makita nyo at makuha nyo yung video. Ayan o. <laughs> Parang ginaw na ginaw na din. Ako din, basa din ako ng ulan. Oh, lalapit. <laughs> Hello. <laughs> Ah, tara. Dito ka? Dito tayo. Basa na din si Anong G. Oh. Oo, lalapit siya. Oh. Diba? Yan. Oh. Oh, lakas na din oh. Ito po, oh. Na. Yan. Para matapos na natin to. Dali. No. Di pa natin pipilitin pag hindi pa kaya. Baby Old. Doon ka, doon ka. Doon ka. Doon ka. Hayaan mo lang kami dito. Inom na, inom. Yan, buka mo na kasi. Yan. O, dahan-dahan ha. Ito po, mga anang, oh. Yeah. Hindi, wala pa nga. <laughs> Teka lang. Labas mo kasi. Oh, nga, nga, nga. Buka mo, buka. Ayan. Dahan-dahan ha. Masarap yan, masarap. Natapon. Meron pa, <laughs> may natira pa. Hindi pa, ubusin natin to. Pahinga muna. Ito pa. Last na lang, last. <laughs> Yun na, dali. Meron pa. <laughs> Para lumakas ka na, ha? Isa pa. Padali. Teka lang.
Oh, very good. <laughs> Oh, tapos na. Tapos na. Ito lang. Yan ka lang. Oh. <laughs> Oh. Dito ka dito. Dito. Yan. Okay na. <laughs> Yun. Natapos na natin. So yung tatlong beses natin pinainom ng multivitamins po. Yeah. Salamat, naging successful na tayo. Abangan na lang natin yung pag ano, deworming. O sige na. <laughs> Tulad ng dati, bali tatlong beses, tatlong araw nating binigyan ng food supplement. Yung pang tatlong sesyon na natin. Ayun. Naging veterinary na muli si Anong G. Kaya sana mga anang, mga anong, may natutunan kayo sa aking mga ginagawa. Nagsasabi si Anong G <laughs> na sana isuportahan nyo ang aking mga ginagawa. Oh, ayan siya. Ano, baby old, alagaan mo si Baby Cow ha. Baby Kalabaw Tinday. Oh, sige na, uwi na din ako. Ayan yung ginawa kong payong. Dito ko na iiwanan yung bote sa poste. Okay. Yan. Nasa Magtama City tayo, mga anang, mga anong. Ito yung improvise nating payong. Ayan. <laughs> Ito siya.
Sige po, mga anang, mga anong, uwi na din ako. Sa susunod naman po. Bye-bye. Oh, ayaw na. <laughs> Mga improvise lang na stand. Yeah, ito. Ito lang yun. <laughs> Tinalian ko ng garter. Ito. Para lang may tagamasid sa atin. Ayan. Sige po. Bye-bye na, bye-bye.